Hello po! Dito pa rin kami sa London. Wala pa rin kami kang GoPro. <laughs> Mali, mali. Mali. Hello po!
Hello!
Dahil wala kaming GoPro, ito na lang. Woohoo! <laughs> Nahihilo ako! Mahal, saan volleyball daw muna. Ano? Aray! Eric! Mag-isa lang ako dito, nasasaktan ako! Ano ba naman yan? Aray! Kiss naman! Eh, ano ka pa? Hello po! Wala pa rin kaming GoPro. Nandito kami ngayon sa Melbourne. Woohoo! <laughs> Andito kami sa Tuktok. Yee! Woohoo!
GoPro!
Wala kasi kami ano, GoPro. Ito na lang. <laughs> Hello po! Nandito pa rin kami sa London. Wala pa rin kaming GoPro. Kaya ito na lang! <laughs>
God gave me you to show me what's real. There's more to life than just how I feel and all that I'm worth.
Mas nakakakilig kayong dalawa. At speaking of kilig, up next na ang isang love team na sinubok ng panahon at patuloy nila tayong pinaniniwala sa walang hanggan na pag-ibig.
Mga kapamilya, you're still watching ASAP in London Part 2 at talaga namang napaka-romantic balikan ng eksenang yan. Sobrang tamis.
<laughs>
Anong movie? Anong movie from? Notting Hill!
Yes!
Tatanungin pa ba yan?
Sobrang lamig!
Hi there! Hi there to you! Wow, lovers!
Hello po! Habang kumakain?
Ano?
<laughs> Siyempre, isang masayang videokehan with friends and family, diba? Tama yan.
Dito sa ASAP, happy-happy lang. Bata, bata, matanda, kahit sintonado, o kaya biritera, lahat po ay di makikan.
Sobrang na-touch. Sobrang na-touch talaga doon. Hindi ko napigilang naiyak.
Mahal ko kasi siya.
Tsaka malaki, hindi nila kayang dalhin isa-isa.
Ma-extend lang ako, ha? Ikaw may pagpatay pala sila.
You go away. You left me all alone. Can't say, my love, please stay.
Kunan mo kasi! Oo na!